Uh, Siyempre, dahil Teachers Month ngayon, kailangan nating maglinaw na ang kaguruan po ay sumusuporta naman sa pagkilos ng mga estudyante. Uh, kahit sa U P Diliman, wala pa akong nakikitang or wala pa akong nakakausap na guro na nagsasabing mali ang uh, pagkilos uh, ngayon, uh, nung mga nakaraang araw at maging sa malapit po na hinaharap.
Mm-hmm.
Uh, noon lang uh, Black Friday protest, uh, nakita naman natin yung mga litrato, yung mga footage na limang libo uh, yung tinatayang uh, partisipante uh, doon sa naging pagkilos uh, laban sa korupsyon at sa iba pang mga problemang kinakaharap po ng ating bayan.
Mm-hmm.
Kaya maraming salamat sa mga sumali rito at malinaw na talagang may malawak na pagkakaisa. Uh, hindi lang sa U P, kundi maging sa, sa iba pang mga unibersidad na gumawa ng mga parallel action. At uh, kahapon lang, uh, nabalitaan naman natin na sa ilang bahagi sa Quezon City ay na, lalo na sa EDSA Shrine, ay may mga pagkilos din na isinasagawa. Uh, ito po ay build up para sa mangyayaring uh, malawakang kilos protesta sa ika-dalawamput isa ng Setyembre uh, sa Luneta Park. Kasi ito rin yung komemorasyon ng batas, ng deklarasyon ng batas militar ng dating diktador, at ito yung magandang oportunidad para ipakita at irehistro sa kasalukuyang administrasyon na hindi katanggap-tanggap yung uh, pagnanakaw po sa kaban ng bayan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Anyway, Prof, ano po yung uh, itong posibleng bunga po ng uh, perhaps yung, yung, yung gagawin nating uh, protesta, and uh, pakikinggan din po ba ito ng sa gobyerno po, uh, Professor Arao, sir?
Kung ang administrasyon at yung mga sangkot na mga opisyal ay hindi makikinig at hindi talaga aamin sa kanilang pagkakamali, uh, talagang magkakaroon tayo ng malaking problema.
Mm-hmm.
Uh, marami nang nagsasabi ang mga pagkilos ay hindi dapat matulad sa nangyayari sa Indonesia, uh, yung Brave Hero, uh, ah, sorry, yung Brave Green at saka Hero Pink na pagkilos, at pati na rin sa Nepal na pinangunahan naman ng Gen Z.
Yeah.
Uh, hindi raw dapat uh, matulad uh, dun sa mga nangyari roon na nagresulta sa panununog sa mga pribadong uh, property, yung mga bahay ng mga opisyal ng gobyerno at maging sa parlamento.
Mm-hmm.
Uh, malaki din talaga yung damage kahit sa pampublikong transportasyon, lalo na sa Jakarta.
Mm-hmm.
Uh, alam mo, hindi natin dapat pinagsasabihan yung mga nagnanais magprotesta na wag magulo.
Mm-hmm.
Ang kinakailangan gawin, umayos-ayos yung mga <laughs> nasa opisyal ng gobyerno kasi yung galit ng mga ng mga Nepali at saka ng mga Indonesian, may pinanggagalingan po yan.
Mm-hmm.
Uh, lalo na sa panahon, halimbawa sa Indonesia, napakababa ng minimum wage and then magugulat na lang sila three thousand dollars per month yung housing.
Yeah.
Housing allowance pa lang to ah, ng mga members ng parliament.
Yeah.
Kaya napilitan silang tanggalin o bawiin itong pinaplano na meron silang uh, napakalaking living ala, uh, ano, housing allowance.
Yeah.
Lalo na uh, problematic yung uh, housing din sa Indonesia. Tapos ganun din sa Nepal, yung mga tinatawag nilang Nepo Kids ang tawag nila sa Nepal, pero tayo Nepo Babies <laughs> naman, di ba? So yun din yung pangunahing issue roon. At wag sanang, kung nagnanais sila na wag maging ganong antas yung pagkilos sa mga darating na araw, dapat na umayos-ayos sila. Yung mga pagdinig sa Kongreso, yung sa Senado at saka sa House of Representatives na tila nagpapalitan lang sila ng putik, nagmamadslinging sila at ini-implicate nila yung uh, kabilang uh, House at yung kabilang Kongreso naman ang ginagawa ng isa pa, uh, talagang aasahan mo yung pagbato naman ng putik, actual na putik uh, mula sa mga nagpoprotesta.
<laughs>
Kasi kahit sila, mas matindi yung putik na ibinabato nila sa isa't isa.
Mm-hmm. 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 Sa, sa ngayon ho, Prof, hindi ho bang malayong mangyari rin po uh, sa, uh, sa Pilipinas itong sa Nepal o Indonesia po, or other way around po, Prof? Y- yung kinikinita nyo lang po.
Uh, alam mo, mahirap sabihin kung ano yung mangyayari sa malapit na hinaharap.
Mm-hmm.
Kaya, siyempre, wala namang nagnanais na maging bayolente yung anumang pagkilos.
Yeah.
Kahit yung mga nagpoprotesta, sino ba naman ang gusto na marumihan yung kamay nila? Kasi pag humawak ka ng putik, hindi lang dumi yung ibabato mo, kahit kamay mo marurumihan din eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala namang may gusto ng ganon. O kaya yung mga bulok na gulay, sa totoo lang, pwede namang i-recycle yan.
Mm-hmm.
Sa halip na ibabato mo lang sa mga opisina, pwede pa rin namang maging patabayan, uh, depende sa lupa na na ano na paglalagyan mo ng mga bulok na ano na compost na ito.
Mm-hmm.
Alam mo, yung gobyerno yung dapat na umayos-ayos. At saka linawin natin na hindi ito dapat, yung mga ganitong pagkilos, hindi dapat i-hijack ng ilang mga dating uh, nasa gobyerno na nagnanais na, na may ambisyon na bumalik sa pwesto o kaya yung mga nag-aambisyon sa twenty twenty-eight.
Mm-hmm.
Lahat po dapat managot, whether current administration yan o previous administration. Kung ikaw ay nagnakaw sa kaban ng bayan, uh, ngayon pa lang umamin ka na at umayos-ayos ka na. May panahon pa para maging accountable po.
Mm-hmm.
Okay. Prof, sa karagdagang katanungan po, in line po sa mga kontrobersya po dito sa Pilipinas. Kasi kahapon, pinalabas na po yung mga commissioner po na, bu- na bubuo po sa independent body na mag-investigate po sa mga anomalya sa mga flood control projects.
Yes.
Ano po yung reaksyon nyo, Prof, sa mga pangalang uh, bin, uh, tinalaga po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa nasabing independent body?
Uh, sa ngayon, mahirap magkomento dahil hindi pa kumpleto yung listahan.
Yeah.
Ang meron pa lang tayo, yung dalawang aktwal na miyembro, sina Singson at saka si Fajardo.
Yeah.
Si Magalong, sa pagkakaalam ko, ay special advisor lang ng komite.
Yeah.
Yung parang magiging chairperson ng Independent Commission na ito, uh, hindi pa pinapangalanan. Bagamat, uh, alam nyo naman, uh, dito, usong-uso yung chismis, marami ng uh, pangalan na lumulutang. Pero mahirap magkomento hanggat uh, wala yung opisyal na notifikasyon mula sa palasyo. Crucial po kung sino man yung magiging uh, chairperson ng komiteng ito kasi doon natin malalaman kung hanggang saan talaga yung kayang gawin ng komite. Kasi marami namang paraan para mag-imbestiga. Parang research methodology rin yan sa akademya eh. So pwede kang mag-archival research, epektibo naman yan at malamang gagawin din nila ito. Pero yung mga qualitative approaches po sa investigation or sa research dapat gawin din. Lalo na po sa usapin ng ghost project. Halimbawa, ang isang absolute requirement to establish kung ghost project nga ba ang isang lugar, ah, yung isang proyekto rather sa isang lugar, hindi lang yan usapin ng litrato o ng uh, sinumpaang salaysay ng mga tao. Mainam para sa committee members na sila mismo yung pumunta sa mga sinasabing lugar na ito. Halimbawa, Bulacan. Uh, kung nakabase sa Manila, yung mga miyembro ng komite, madali lang naman bumiyahe papuntang Bulacan o sa iba pang mga lugar na di umanong may mga ghost project. Kaya mainam na malaman natin yung scope nito at saka how independent will this independent commission be?
Mm-hmm.
Kasi kung ang premise ng mga nag, ng mga nagagalit sa kasalukuyan at nagsasagawa ng mga kilos protesta, kung ang premise ay dapat lahat ay managot, kahit yung mga sangkot diyan sa Malacanang sa kasalukuyan, dapat kasama rin.
Mm-hmm.
In other words, no one is exempted. So dapat kahit si Marcos Junior na nagbuo ng komite, dapat isasubject din niya yung sarili niya sa investigasyon.
Mm-hmm.
Tapos uh, yung isa pang punto na nais ko ring ihapag, hindi tayo dapat umasa sa simpleng independent committee lang. Patuloy pa rin dapat yung pagkilos kasi parang ang mangyayari, check and balance lang ito at it provides added pressure sa congressional investigation, sa Senado at sa House of Representatives para umayos-ayos sila.
Kasi kapag iba ang kalalabasan ng resulta ng Independent Commission doon sa usapin ng pananagutan as per the findings of uh, the House of Representatives and the Senate, again, magkakaroon pa rin ng uh, malaking problema hinggil dito.
Hmm.
Kaya dapat umayos-ayos lahat uh, ng nasa gobyerno at para sa mga kumikilos, uh, para sa pagbabago, tuloy lang yung pagkilos. Hindi porke meron na tayong independent commission, eh titigil na at uh, sasabihin natin na hayaan na natin yung komisyon na gawin yung trabaho nila.
Hmm. Mm-hmm.
Ang tunay na pagbabago, nasa ating kamay po yan, hindi sa iisang komisyon po lamang.
Mm. And uh, siguro, second to the last question tala- na talaga, Prof, uh, ano po yung uh, dapat gawin ho ng mga uh, magtuturo o yung guro po para po uh, ma-instill pa rin po sa uh, puso ng mga kabataan ang patriotismo po at pagmamahal sa bayan, Prof?
Uh, tatlong salita lang, uh, critical na pagsusuri o critical analysis sa wikang Ingles. Uh, mahalaga po ito sapagkat uh, yung good citizenship na na dapat na itinuturo natin sa elementarya, sa high school at maging sa kolehiyo, hindi po magiging matagumpay yung pagiging epektibong uh, mamamayan natin kung hindi po natin uh, iisipin at susuriin yung nangyayari sa ating lipunan. At yung good citizenship, hindi po yan usapin ng bulag na pagsunod sa mga nasa kapangyarihan. Uh, usapin po ito ng awareness sa ating karapatan, sa ating uh, mga dapat na nakukuha mula sa gobyerno. At syempre, kung may pagkukulang, dapat matuto tayong maningil sa gobyerno. Kaya ironic na sabihin sa kasalukuyan na ang pagkilos protesta na ginagawa ngayon is an exercise of good citizenship and being a responsible Filipino. Kasi po, kapag ka tayo, hahayaan lang natin, sasabihin natin, ang gobyerno wala namang maling gagawin yan eh, hayaan na lang natin sila, eh halatang halata naman may mali sa pagbubulsa sa kaban ng bayan, yung bilyon-bilyong pisong flood control project saan napunta. Halimbawa, sa Bulacan, bakit sila binaha? Eh, bilyon-bilyon ang uh, proyekto na itinayo roon at maganda dapat yung mga konsepto na itinayo para sa flood control project. Bakit sa B G C hindi binabaha? Ito ba ay dahil sa puro mayayaman o karamihan ay mga negosyante at malalaking kapitalista yung nandoon sa B G C, kaya hindi ito binabaha? Pero kapag magsasaka ka, okay lang na bahain yung mga pananim mo at masira. Uh, kumbaga, pasensyahan na lang tayo. Hindi ho uubra yon sa usapin ng critical thinking kasi nakikita natin yung mga mali at bilang responsableng mamamayan, sinisingil natin ang gobyerno sa, maging, sa mga naging pagkukulang po nito.
Hmm.
Kaya dun sa mga natatakot na baka matulad tayo sa Indonesia at saka sa Nepal, hindi po kasalanan ng mga nagpoprotesta yan.
Kasalanan po yan ng mismong pamahalaan kung patuloy po silang magpapabaya at patuloy po nilang hindi papansinin yung hinaing ng mamamayan.
Hmm. Prof, salamat po sa time sa Bombo Radyo at panawagan na lang ho, parting statement, Prof, po, Prof, ngayong pong uh, buwan ng Setyembre at galing na lang po sa Kontradaya po sa U P Diliman. Go ahead.
Opo. Uh, ngayong September five to October five, gaya ng nabanggit po ninyo, ito yung tinatawag nating National Teachers Month. At yung October five, uh, ito yung World Teachers Day. Kaya maganda na kinikilala natin yung mga gurong uh, nagbigay ng magandang uh, bukas sa ating lahat sa pamamagitan ng uh, epektibong paghuhubog ng uh, isipan ng kabataan. Uh, pero sa kasalukuyang panahon, mainam din pong pagnilayan yung mga problemang kinakaharap ng ating bayan. Uh, totoo naman yung mga guro, mababa ang pasweldo at marami pang dinaranas sa kasalukuyan. Pero ganun din yung maraming mamamayan. Kaya po sa darating na ikadalawamput isa ng Setyembre sa alas nuwebe po ng umaga sa Luneta Park, uh, kung may panahon po yung mga taga-Koronadal at iba pang probinsya na pumunta sa Maynila, this is the best time to do so. O kung hindi man, mainam na magkaroon din ng localized protest uh, in time for September twenty-one. Kasi kinakailangan nating ipamukha sa kasalukuyang gobyerno, hindi katanggap-tanggap ang mga nangyayari. Hindi katang- kahit kailan, hindi pwedeng ma-justify yung pagnanakaw. At ang dapat nating isaisip, ito yung pera na dapat ay napunta sa mga batayang serbisyo, gaya ng pabahay, edukasyon, kasama na rin yung mga flood control project as social services. Kaya sama-sama po sana tayong kumilos uh, mula ngayon hanggang sa September twenty-one uh, and even beyond. Uh, on a personal note, uh, I'll be celebrating po my birthday uh, on September twenty-one, uh, fifty-seven na po ako by that time.
Uy.
At uh, totoo, uh, hindi na po ako kabataan, pero nasa likod pa rin ng mga, yung mga matatandang katulad ko, uh, nasa likod ng, uh, kumbaga ay panibagong sigla ng kasalukuyang kabataan. So sana po magkaisa po tayo regardless of our age and regardless of where we are from, at uh, magkita-kita po tayo roon. Pasensya na kung hindi ako magpapakain dahil wala akong pera. Bababa ang sweldo ng guro po kasi. Pero salamat po.
Salamat, Prof.
Salamat po.